Ayan po, at uh, bibili po tayo ng mangga dito. Naghahanap po yung Tres Marias nito. Paborito po nila itong Indian Mango.
Teka lang, ito nga po ng
Ayan. Magkano po yun, ay?
forty ang kilo.
Hmm, forty. Ayun si nanay. Kumakita si nanay yun. Hmm, forty.
Ah, dyan ba ganyan?
forty po kilo. Bigyan po niyo ako mamaya dalawang kilo ha.
Hmm. Yung malalaki ang bibigay ko sa'yo.
Dadaanan ko na lang po mamaya. Oo. Sa inyo ba yan?
Sarap.
Binili niyo?
Oo.
Kala ko may puno kayo dyan.
Hindi, ang ano pati niya, eh, hindi yan ihinulog. Inakyat lang.
Mm-mm. Ano pong pangalan niyo, Nay?
Luming Serrano.
Oo, kay, ma, kay Nanay Luming, yan. Mm.
Ah, ganun ba yun?
Shout out kay Nanay Luming. Yan, magbibigay po siya ng mangga mamaya sa Tres Marias. Oo. <laughs>
<laughs> Ikaw. O sige.
Ah, sige, mamaya, dadaanan ko na lang po. Dadaan lang po ako doon sa kabila.
Hmm.
Ha? Oh, yan. Basta, ano-ano po niyo ako ng dalawang kilo.
Dalawa.
Opo. O, sige po, Nay.
Dadagdagan ko para sa camera.
Ah. <laughs> Ayan, okay, balikan natin. Nakilala rin ako ni Nanay. O, yan. Salamat po. O, ayan.
Marami kang mangga yung ay,
Sa Mindoro yun. Mindoro. Eh, ngayon, wala pa ngayon eh. Ngayon pang ano, mga kalagatian hanggang Mayo. Kaya wala akong dala ngayon. Galing ako sa Mindoro. Doon ako nagmahal na araw eh.
Punta ka ng Binangonan. Yung mangga doon nalalaglag lang, hindi.
Hmm.
Pinamimigay.
Hmm.
Ang mahal na barangay.
<laughs> Hindi.
Sige po, Nay. Salamat ha.
Sige, salamat ha.
Ayan. Para kina sa Tres Marias.
Babalik Oo.
Naghahanap sila lagi nito sa akin eh.
Ah.
Ay, ito mangga oh, para sa inyo ito. May nagbibigay, may nagpabigay nito. Tanggapin ninyo.
Salamat.
Oh, ayan, may mangga kayo sa inyo yan. Kainin ninyo. Hindi ka paborito ninyo yan? Ha? Hindi na kayo nakain yung mangga?
Ay.
Wow.
Ulitin.
Iwan niya po.
Hmm. Iwanan daw sa niya. Iwa daw si niya. Hindi pa rin sila tapos. Ang dami nilang ginagawa. Si Ma'am, ang dami rin ginagawa, oh.
Sabi ko.
Ayan, umpisan mo agad ni na Maylin, no? Paborito nila yan, eh.
Pangalan niya.
Ipagtalop din, ipagtalop din ninyo ako. Ako na nga bumili. Tapos hindi niyo ako pagpatalop.
Pagpaborito namin Jollibee, wala akong Jollibee.
Ay, sabi lalabas daw tayo.
Saan?
Mamaya.
Mamaya natin. O, ipakatakuan.
Ano yun? Ano yung sinasabi mo? In-check yun, ah.
Sabi.
Ayan, no? Umpisa na agad ni nila pagkakita doon sa mangga. Pinili ko yan. Nakita ko doon yung kilala kayo, eh. Ayan, oh.
No.
Wow. Wow, ang sarap yan. Pwede makatikim? Hindi. Damot naman ito.
No. Ito, balat-balat.
Oh, tamais pala.
Oh.
Hindi bagay sa inyo yan kasi ang gusto niyo yung maasim. May bagoong pa dyan.
Saan?
Diyan. Dala, dala ko eh.
Alamang? Saan?
Sino? Hmm?
Alamang!
Ayan.
Alamang.
Ano nita?
Alamang na
Yan o, iba talaga pagka mangga oh. Pinaspasan agad ng Tres Marias oh. Kala ko ayaw ninyo yung ganyan dahil hindi maasim. Di ba gusto ninyo yung isa, yung galing sa Mindoro? Net. Gusto mo yan? Yung galing sa Mindoro? Maasim kasi yun ano. Pagbalik ko doon, ang dami. Sunod na balik. Ay, kasama ata kayo eh.
Hmm. Ayaw namin.
Ha? Ayaw mo? Bakit? Gusto mo Davao? Wow! Davao! Davao, si Ninita, Davao. Ayan, ang paborito nila yung mangga. Oh. Hmm, binili ko ito. Kung makakahingi doon, alang ang ano, alang hingin mo. Kilala kayo noong binilang ko ng mangga. Lagi nakasubaybay. Sabi niya, dadagdagan ko ito kaya dinagdagan pangayam. Hmm. Oh, tala mo, nila, nilantakan agad nung Tres Marias. Sabi ko na eh. Kilala ko ito, basta may mangga akong dala eh. May dala akong Jollibee. Mangga kakainin yan, hindi Jollibee.
Mm.
Ha? Ano? Kain po tayo, ang asim. Mamaya, mainit naman. Lapit lang pupunta natin. Ano? Ayan, na magandang gabi po at uh, alis po ulit kami ngayon. May pupuntahan, magpapalamig po raw kami. At kasama na naman po yung Tres Marias. Ayan.
Wala, ayan, halika na. Ito.
Ah.
Ayan, lumabas lang kami ng bahay, maglakad-lakad, kasi ako'y na-stress na sa paperwork.
Ayan. Oh, ang dami kasing ginagawa nila.
Ito niyo?
Ayan o yung Tres Marias.
Ha? Bigay sa'yo?
Uy.
Hi!
Mm.
Masarap ito inyo. Lakad-lakad lang kami, mahangin kasi din sa labas.
Wala na daw siyang Kita kay Teo.
Oh, wow.
Dito lang kami malapit sa bahay.
Malapit na po lang kasi dito sa amin to. Kaya dito kami namamasyal.
Walking, walking.
Sobra, mainit kasi ngayon sa bahay, ano? Kaya kailangan
Diyan lang kami dumaan, may shortcut. Ay, hindi po. Sarap kasi maglakad-lakad.
libang-libang. Saan pa tayo pupunta?
Para ako pa eh.
Doon tayo sa kabila.
Kaya nakayakap si Ninita, oh.
Dapat dapat nakaitim na eh.
Ganyan yan eh.
Nakaitim siya oh.
Oh.
Pagka may...
Ah, ang dami mong ano ah.
Gusto ko, gusto ko lang nakikinig si Ninita.
Selfie, selfie dyan.
Ayoko no. Halika dito.
Hi, Net.
Nilalamig ka?
Ayan.
O, di ba ang init sa loob?
Malamig. Malamig dito kasi medyo malakas ang hangin.
Hindi nilalamig.
Napakaganda po dito sa lugar na Southwood.
<laughs> Halika dito.
Oh, oh. May kanal. Ang lakas pala ng hangin dito. May. Oh, bakit naman may bike ka?
Sarap dito, mga. Kaya,
Saan ba?
ano, naglakad-lakad lang. Naglakad-lakad kami. Hindi kami sumakay. Lakad lang. Diba? Hangin sa labas. Tara, pasok muna tayo sa loob ng kubo. Si Ninita, oh, nagayos ng ilaw.
Wow, si Ninita, oh. Nagaganda sa ilaw. Nagdadasal para siya.
<laughs>
Oh.
Nagtataka siya bakit may maliwanag kung sa halaman.
<laughs>
Ay, nasaan yung dalawa?
Dark side.
Ano yun?
Ano ba yan? May manok?
Kala niya pugad. <laughs>
Hmm?
Picture-picture doon sa solar. May anaconda dyan, nagpupugad.
Hmm, hindi kasi bihira mo. Ngayon, siyempre ngayon lang nakakita ni Nita yung ganyan.
Nag, nagtataka siya.
Oo. Ngayon mo lang nakita yung ganyan, di ba?
Mailaw yung halaman.
Nailaw yung halaman. Maglalagay nga rin tayo sa atin yan. Ha?
Tingin ko pa dyan, variante mo.
Oo.
May diamante. Isa pa, oh.
Para.
Halika na.
Brilyante ng ano.
Tayong pabulaklak. Maganda dyan, ah. Picturean nyo nga nila.
Oh, anong gagawin mo? <laughs> Saka na doon. Ay, hindi bumalik doon.
Pala yun. Sabon. Si Bilo. Ay! Si Bilo.
Oh, anong order nyo?
Try natin. Tatay peras daw.
Ha?
Naya, ano tawag ng kinakain natin? Yung malaki? Sino? Hindi, yung kulay white.
Yan yung pera?
Peras? Hindi.
Bili tayo isa. Sige, kuha ka isa.
Yung kinakain natin, inaasinan natin. Meron ko, di ba?
Kano yan? Kano yan? Okay na, kuha ka.
Kumain ka ng prutas. Tara na. Murahin na. Tito, pipino. Pag lang, panalo na ako eh. Wala akong pinili eh.
Kala ko, naalala ko pala, Friday nga pala, ay Monday nga.
Yan, nakapamasyal na naman yung Tres Marias.
Dati ka ako ano pag
Kapagpalamig na naman. Pauwi na po kami. Nabusog ba kayo? Wow, nabusog na naman. Sino yan? Ayun, ayun yung dalawa. Hmm. Maganda, malamig dito na ito, no? Shout out po sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat po.